Tapang ka rito.
Yung isang mangga kasi nabubulok siya. Sayang. So, tignan natin kung ayun oh.
Mio, baka malubog ka dyan, ha?
Hindi, alam ko na. Tignan natin. Ayun oh. Medyo mataas siya. Wala kang sungkit.
Sige, ito lang.
Hindi, andun. Sa kabila. Yung mas mataas.
Wala ko, ito lang.
Kaya sabi ko susungkitin na.
Ano, ito?
Oo, nabulok na. Ayun oh, nabulok. Ayan oh. Kaya ba?
Ano?
Look at this there. So laki.
Hawak ng hawak ko kaya nabubulok.
Ha?
Hawak ka ng hawak.
Ano?
Hawak ka ng hawak kaya nabubulok.
<laughs> Ito, natutukso na akong kunin to eh. Ay, puki. Ito oh, laki din oh. Parang pwede na nga to eh. Abot ba? Ayan oh, sayang. Bulok siya. Kinain ng ano. Tumama yung isa. <laughs> Huwag naman. Hindi kaya. Nabubutas sila. Ayan oh. Makapagbukas natin ito may ano. Something.
Butas na rin yan?
Sayang. Hindi siya lumaman. Ay.
Ay, hindi pa gaano, oh. Matigas pa.
Sayang. Oh, matitikman na natin. Yan. Oh, laki.
Kunin natin to.
Kunin mo na.
Ah. Uh, madali pa.
Oh. Yung iba.
Ayan. Tignan mo na.
Ew. Oh, yan.
Ito.
Kunin mo na rin.
Ayan, natin ito.
Ay. Yung mababa. Ayan. Eh, yung isa doon. Huwag na. Ha?
Dito ah. Isa.
Oo, tingnan mo. Ayan o. Ayan o. Tira.
Ayan, amano pa yan.
<laughs> Yung medyo mataas, hindi na, ano.
Malapit siya.
Ayan, at kukunin ko na siya. Ayan. <laughs> Ang lalaki, oh. Ang ating mga mangga. Ito na yung napitas nating mangga kanina. Ayan, isa. Ito maliit to. Indian mango yan. Ito giant mango catimon yan. So, ayan, dalawa. Ganyan kalaki, ano? Laki. Tapos, ito pa. Tatlo. Ayan. Ayan siya. Ganyan siya kalaki. Tapos, itong isa, medyo nabulok na. Pero hindi. Matigas pa siya. Kasi makapal ang balat nito. Hindi to basta-basta mapapasukan ng, ano, ng mga uod. Pero, kailangan pag ganito na, pipitasin na talaga. Tingnan nyo, wala. Matigas ang balat. Makapal. Tapos, manipis ang buto niyan. So, yun lang. Ito yung ating giant mango catimon dito sa farm. Ayan. Laki, no? At ito pa.